Sa lalawigan ng Capiz, hinirang ang lungsod ng Roxas bilang isa sa Top 10 Most Liveable City sa buong bansa ayon sa isang travel website. Ang nasabing lungsod ay kilala bilang Seafoods Capital of the Philippines na nagsusupply ng mga seafood products hindi lamang sa iba't ibang panig ng Pilipinas, kundi maging sa iba pang mga bansa. May report si Nathaniel Flores.
Ang Roxas City na nag-iisang syudad sa lalawigan ng Capiz ay kasama sa Top 10 Most Livable City of 2015 ayon sa isang travel website. Ang Roxas City Capiz ay kilala bilang Seafoods Capital of the Philippines na nagsusupply ng mga seafood products hindi lamang sa iba't ibang panig ng Pilipinas, kundi maging sa ibang mga bansa. Kitang-kita ang mabilis na pag-unlad ng syudad dahil sa napakaraming nagsulputang mga negosyo, malls, real estates, subdivisions at commercial areas. Marami na ring mga investors ang nag-i-invest sa syudad, mga hotels at ang mga bangko sa syudad ay umaabot na sa 40. Patuloy rin ang mga road widenings at pagsasaayos ng mga kalsada. Tunay ngang ang syudad ng Roxas City ay isa sa mga top 10 livable cities ng ating bansa. Mula dito sa lalawigan ng Capiz, Nathaniel Flores, Eagle News.